Patuloy ang pagpapaabot ng tulong na bigas at information drive ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa mga komunidad sa Cotabato City. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Patuloy ang pakikipagtulungan ng tanggapan ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa mga volunteer community leaders para maiabot ang tulong na bigas at impormasyon ng mga serbisyo ng tanggapan sa kanilang mga komunidad. Nagpasalamat din ito sa mga kasama na sina Dude Sinarimbo at Attorney Abubakar o Bobby Katambak na katuwang sa mga adbokasiya at pagbibigay serbisyo sa mga kapwa Cotabateño. Nagpapasalamat din si MP Sinarimbo kay BARMM Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua sa patuloy na pagsuporta sa mga programa nito para sa komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.